So ngayon po tayo guminita, naggunita ng Araw ng Kagitingan, wag po natin kakalimutan yung karahasan na dinanas natin sa kamay ng mga Amerikano, sa kamay ng mga Hapon, at wag natin pong kakalimutan na sa ating mga darating pang mga taon, sa ating panlabas na relasyon, kung sino ang tunay na kaibigan at kung sino ang tunay na mga kaaway. Tama naman ang uh, punto de vista ni uh, Ado Paglinawan, no? Kinakailangan talaga lumingon sa pinanggalingan na makarating sa patutunguhan. Kilalanin kung sino ang mga naging kalaban ng Pilipinas at yung karahasan na ginawa nila. Alam niyo itong bansang Hapon, hanggang ngayon po ha, yung aking mga comfort women. Ang kwento po dyan sa Candaba, Pampanga, eh, matapos na malinaw na na matatalo na ang bansang Hapon at sila ay nagmamarcha na patungo ng norte kung saan uh, doon sila sumuko, no? Eh, dinaanan nila yung Candaba, Pampanga dahil alam nila wala na halos kalalakihan doon dahil lahat ay sumapi na sa Hukbalahap, yung resistance movement sa mga Hapon, no? Pagdating doon, ang natagpuan lang nila, kababaihan, matatandang lalaki at batang lalaki. Ang ginawa nila, yung mga lalaking matatanda at bata ay kinulong sa simbahan, ipinadlak ang simbahan at sinunog hanggang mamatay yung mga kalalakihan. Ang mga kababaihan, puwersa, pinuwersa na kunin lahat ng mga ari-arian na kinuha nila bilang price of war, pinagmarcha doon sa bahay na pula, kung saan doon sila kinulong at sa, sa panahon ng mga linggo na lumipas ay doon sila paulit-ulit na ginahasa, palit-palit ang mga sundalong Hapon. Matapos um, lumabas, lumantad ang isang Malaya Lola, dahil hindi naman natin talaga inisa sa publiko yung ganyang mga pangyayari, lalong-lalo na kung ikaw ay uh, uh, makalumang uh, kababaihan, ay yun na nga po, ay lumabas na talagang hanggang ngayon hindi man lang humihingi ng sorry ang mga bansang Hapon. At uh, pinaglaban namin sa Korte Suprema, mantakin nyo, kapwa Pilipino, hindi kami pinakinggan. Ang sabi, hindi na po pwede humingi ng danyos dahil pumirma na tayo sa San Francisco Peace Treaty, kung saan eh tayo daw ay nagsabi na kapalit ng war remuneration, hindi na tayo hihingi ng karagdagang kompensasyon at reparasyon. Pero mali po yun dahil yung reparasyon na ibinigay sa San Francisco Peace Pact, yan po ay para sa mga buildings at kalye na nasira. Hindi po kasama dyan yung danyos na dapat ibigay sa mga biktima ng war crimes na tinatawag. At rape po ay talaga namang isang war crime. Kaya dumulog po kami sa United Nations Committee on Elimination of Discrimination Against Women at nagkaroon ng pasya ang U N na yung uh, kabiguan ng Pilipinas ay ipaglaban ang karapatan nitong mga comfort women nito para magkaroon ng kompensasyon ay labag doon sa trato na sa tratado kung saan ang Pilipinas ay nangako na dapat buwagin ang diskriminasyon laban sa kababaihan. Yung ating um, um, failure, yung ating uh, kabiguan na ipaglaban ang kanilang karapatan para sa reparasyon, yan ay isang form of discrimination, ang sabi ng ating United Nations. Yan po ay isang naging maki- malaking sampal sa ating, uh, ating uh, justice system dito sa Pilipinas dahil ang sabi ng Supreme Court, hindi na sila entitled sa kahit anong danyos. O eh, binaliktad naman yan ng U N, no? Kaya nga sinasabi ko, may mga bagay-bagay, supreme ang Philippine Supreme Court, pero may mga bagay-bagay, lalo-lalo na sa larangan ng karapatang pantao kung saan binigyan natin ng jurisdiksyon ng United Nations na baliktarin ang mga desisyon o di naman kaya salungatin ang desisyon ng Korte Suprema. At ito po ay isang bagay o isang topic kung saan simulinga, nagkaroon ng contradictory decision po ang United Nations sa ating Korte Suprema. Kaya nga po wag natin kakalimutan, ha, na kung sino mga tunay na naging kalaban natin sa ating kasaysayan. Ulitin ko po, yung nanay ko hanggang siya'y namatay sa edad eighty-four, hindi po yan sumakay sa Hapong, ginawang sa Hapon na sasakyan. She refused to dahil nakita niya sa kanyang mga dalawang mata, ilang mga kababayan niya pinatay using ng bayonet sa harap niya at hindi niya makakalimutan yung karahasan ng mga Amerikano, ng mga Hapon.
Mm.
Pagdating naman sa mga Amerikano, nako, ang aking ninuno rin, no? Silvestre Mendoza, lumaban po yan sa mga Amerikano. At siya daw ay nakapatay ng pinakamataas na opisyalis ng mga Amerikano. At um, kung babasahin yung kasaysayan, talagang sadyang napakalupit ang mga Amerikano nung sila po'y uh, nagpunta rito at uh, uh, ginera tayo dahil ang order nila, eh lahat ng may buhay ay patayin, pasi, pati na po ang mga hayop. So yan po ay talagang kabahagi na ng kasaysayan, dumanak ang dugo at talagang binaliwala po ang batas pantao na umiiral sa panahon ng digmaan.
Mm-hmm.
So ngayon po tayo guminita, naggunita ng Araw ng Kagitingan, wag po natin kakalimutan yung karahasan na dinanas natin sa kamay ng mga Amerikano, sa kamay ng mga Hapon, at wag natin pong kakalimutan na sa ating mga darating pang mga taon, sa ating panlabas na relasyon, kung sino ang tunay na kaibigan at kung sino ang tunay na mga kaaway. Wala po tayong aasahan para sa depensa ng ating teritoryo kung hindi ang ating mga sarili. Kinakailangan po magsama-sama tayo, pasiglain natin ang ekonomiya nang sa ganon, mapaunlad natin at maging moderno ang ating hukbong sandatahan. Habang hindi po tayo nagkakaroon ng malakas na ekonomiya para magkaroon ng malakas na hukbong sandatahan, hindi po natin mapoprotektahan ang ating teritoryo at ang ating mga sovereign rights. Huwag na po tayong managinip na sasaklolo mga dayuhan sa atin. Dahil ang mga dayuhan, siyempre, ang isusulong nila yung kanilang pangnasyonal na interes at yung hindi nila pagkilala sa ating inaangkin na mga teritoryo dyan sa West Philippine Sea ay patunay na hindi po sila sasaklolo sa panahon ng aberya, gaya na hindi sila sumaklolo nung kinuha ng China ang ating Mischief Reef, nung kinuha ng China ang ating Scarborough Shoal.
Ako'y naniniwala nga na pagdating sa Scarborough Shoal, ang Amerikano pa ang naging dahilan kung bakit naibigay natin ang possession ng Scarborough Shoal sa mga Amerikano dahil nagkaroon nga daw po ng kasunduan na inareglo ng Amerikano na aalis ang Pilipinas at ang China dyan sa Scarborough Shoal. Pero ano pong nangyari? Umalis ang Pilipinas, naiwan ang mga Chino.